Yan mga kaisan, dito po kami sa Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon po. Dumating po sina Tito Dongkan ay at saka si Tita May. Na doon po. Sina Kambal po na doon. Yan mga kaisan, ay birthday po ng aking anak. Ay kakain daw po sa kamayan. Eh wala po si nanay at si tatay. Si nanay po ay may meeting po ata sa barangay po. Eh si tatay naman po ay sumama. Ay kakain po kami sa kamayan po doon sa Tayabas na po. Kabila laang naman po na rin. Nay, sina Mrs. laang po at sina Tita May, Tita Dongkan ay namimili. Yun, sa loob po. Tara, utoy. Tara po. Yan, mga kasama po ni Tito. Tita. Hello po, hello po muna.
Hello po.
Ayan. Mga taga ano din po kayo, Alaminos.
Taga-Alaminos po.
Yan, mga kasama po. Yung iba po ay naliligo sa ilog.
Sabi mo, hi.
Ayan.
Eh, nandito ko tayo sa ano,
Lucban, Quezon po.
Bakit tayo
Yeah. Kasama din sila eh.
Ay, ikaw! Dali! Namimili tayo dito.
Dito po kami sa Lucban.
Hello. Sina Tita. Yan, Tita May. Tito Dongkan.
Hello po, Kap.
Pasensya na.
Tito Dongkan.
Nagyayabang ako kay ano, eh, kay Sandra. Kay Sarah. Yeah! Yeah!
Ah, okay na po.
Hindi pala marunong.
Oo. Ayan, Tito Dongkan po. Tito Dongkan.
Pwede
Say hello po.
ako bumati.
Ay, nanay, babati daw po.
Hello from North Manchester General Hospital.
Oh.
Sa UK po yan. Si Melchi Leslie, #1 fans daw ninyo.
Oy, salamat po. Tita, ano po?
Melchi.
Ayan, hello po kay Tita Melchi.
Sabihin mo yung North Manchester General Hospital.
Ayan, Manchester General Hospital.
Mabuhay po ang mga nurses ng ating Pinoy sa UK. <laughs> Puno nurses sila.
Mga kaisa, nandito na po kami.
Oh. Look, oh. Yes.
Yes, nakakalakad.
Yes.
Ah, okay na na po.
Yes, nakakalakad na.
Ah, <laughs>
Hindi naman ako disabled.
oo nga po, dali.
Hindi naman ako disabled.
Tita May, dito po sa gitna.
Para.
Nakakalakad na si tita.
Ay?
Kamukha na ni Jewel. Ayan po, dalawa. Oy!
Ano sila nini sa taas?
Le! Oy! Hindi. Nakatingin po. Nakatingin. <laughs> Pakadikit. Kami muna tayo bibili muna ng ano. Ng cake.
Kilala ba nandiyan?
Kaya mo na nini bibili. Toy. Pauwi lang po tayo, bibili po ng cake. Ha? Bibili lang po kami ng cake na madali po. Tinawid tayo sa ano. Yan, sa Goldilocks. Nagagawa po kami ng cake pero hindi na po magagawa. Para pang surprise po kay Nini. Akala niya ay walang cake po ay. Tapos ay. Yan, narito na po kami. Kasama ko na po si Utoy. Utoy. Tara. Sinaunang ano to eh. Ano tawag dun? Pang tawag dun, arado. Sinaunang arado. Happy birthday!
Ay!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Blow the candle. Ay, walang lighter.
Lighter. Ay. May coffee po kayo.
That's on YouTube.
Coffee.
Again.
Yan.
Tita May, coffee.
Kumain na po kayo.
Dito lang. Ano yun? Black coffee?
Ay!
Yes, yeah.
Darling, oh.
Ano, nandun lang po sa station ng mayroon ba mga
Yan. Abay, ang laki na ng batang.
Mocha.
You're so tall.
Tita May, cappuccino.
You're not the same person I saw last year.
Yes, si Sian po.
Cappuccino po?
Ngayon lang po si Sian gawa ng nag-vigil po. Vigil nga ba yun?
Coffee po.
Nagdasal.
How was your trip?
Yung, tatay, ikaw, magkakape ka? Tatay?
Sino gusto magkape dito?
Magkakape ka ba?
Coffee?
Ah, sige.
Ah, bali tatlong coffee po.
Ace coffee? Tio coffee, cappuccino, anybody? Cappuccino?
Apat po. Ayan.
Nini. Nini, look.
Yan ang mga gusto niyan, mga ganyan.
Clap your hands. Yung mga may tatak.
Clap your hand, claps. Clap.
Clap. Meron nakita na ano.
Nandun yung mga pasalubong ninyo ah. Ay, hindi ko pala nadala, Tita May. Ay, hindi ko po pala nadala yung pasalubong. Mamaya na po, pagdaan nila.
Bilisan natin, gaano maganda yan. Yung isa, may isa daw
Oo.
Clap your hands sa anak, dali.
May pasalubong eh, Tito May oh.
Para makita si Clap.
Oh, dali oh. May pasalubong daw sa iyo. Ito mapapanood mo ito eh, after 10 years. Ako ay lulo na. Ikaw ay
Kaya na to, kaya na.
10 years old. Dahil 10 years from now, ilang taon na ako?
Ilang taon ka na ba, kuya?
37.
Oo, hindi 47 pala ah.
Aba, stress na lang eh. Salapi.
Puro ate, baka ako may mga apo-apo na rin noon. Utoy, nagpa-practice ka na ba?
Tapos na.
Buti, baka mabaliktad Utoy. Hawak kay maigi.
Kumbay tin.
Nini, hawak.
Bebe!
Hawak na maigi, Nini.
Bebe! Tawag sa koi fish.
Oy, Nini, Nini, Nini. Nini.
Bebe!
Oy.
Bebe!
Papractice na si Tito Bombay. Susunod na daw.
Bebe! Ito dali. 1, 2. Laki ng kamay, kumisan. Ito pa.
Sabi mo, Utoy, susunod na po.
1, 2.
<laughs> Ayaw ni Kuya Bombay ay. Otoy. Oh, ayaw.
Otoy, you want picture mo ka?
Oh, eh. Eh, eh.
Ito na eh.
Eh, mga kaisan, kakain po. Oh. Ari po ay tilapia, ari ay broccoli. Yan, si tito at tita. Kain ako, iwan, dali. Tamo po. Ginataang suso. Ay. See you in a few minutes. Akin ba? Ito kanino na ito?
Kami muna. Hindi, marami po yung ano, kita.
Mga kaisan, pauwi na po kami. Bibili na po naman pizza at sinda nanay po ay hindi sumama pasaka. Ay dadalhan po namin pabukid. Tsaka po yung cake doon na po kakainin. Nini! Ayan, hello mo na Nini. Ayan. Para mapanood mo. Ayan.
Sige mo.
Ano pangalan mo, Nini?
Nicole po.
Si Ate Nicole. Ayan. Ito naman si Ate Shane po, birthday. Nini, dali.
Hey girl, pakita mo.
Ay, saan? Kain nga po pala kayo sa Kamayan sa Palaisdaan dito po sa Barangay Dapdap, Tayabas, Quezon. Fisher Lake. Ano nga ba ito?
Fisher Lake nga.
Yan, ito. Kamote, mapakita ko sa inyo yan. Gusto niyo pong ma-experience yung floating bamboo ito. Floating cottage pala. Floating cottage po. Yan. Pwede po kayo magpakain ng tilapia habang kumakain po. Yay! No? Yan po, malalaking ano po. Koi fish. Yan. Yan, may mga kumakain po doon sa kabila. Tapos po, pang manghihingi ka po ng ulam, pwede po dito sa kabila. Aba. Tapos pag gusto po naman ninyo ang nginangab-ngab ang paa habang nakain, dun sa kabila naman. Yung nakababad yung paa nyo. Bibidyohan ko sana eh, may nakain po na dun. Nakatulog na yung mga bata.
Tulog na.
Ay si anak ni Ace, nakatulog na.
Tulog din.
Nakatulog na, utol.
Napadami ang kain ay.
Hoy. Toy. Nabusog. Nabusog ang mga bata. Ay, dito na po uli kami sa linang mga kainsan. At kakain naman po idini. At hindi nga po kasama ang inay at itay. Yan. Kakain po dini sa bukid. Kakain po. Ay, hello po. Ayan na. <laughs> Taga Alaminos po. Ay, hello po. Hello po. Mga taga Alaminos ano po?
Alaminos po.
Ayan.
Merienda.
Oh, sige po. Dali, kakain po. Dali po.
Walang tigil sa Nag-aalala nga po sa baka sa bagay, di naman mawawala ng kakainin dito.
Ayan.
Kain po kayo, kain. Sabi ko nga po, kami merienda.
Nini, kakain nini. Otoy, kakain. Dali, kakain po, dali po. Yung mga itatricycle na, nay.
Kami ano?
Toy, pinsan. Oy. Nay, paghiwa mo nga.
Di ako kumarin na.
Yan. O, Toy, oy. Toy, dali oh. Pinsan. Pinsan, yung kuha nahihiya si dali, dali.
Uy! Uy! Aba, kayo.
Toy. Na si tatay po.
Uy! Mga ka! Uy! Kain na, kain na, kain na na!
Nay, pa natin masusungkit yun. Pinsan, pauwi na po kami. Naantay ko na lang po si tita. Ah, si tito po. Yan, hello po kay Tito Pilipina at Tito Fidel. Ayan, hello po kay Tita Vicky. Ayan. Galing po tayo kanina sa Lucena po.
Tayo ay
Yan mga kaisan, pauwi na po sila. Ingat po. Take care. Okay sir. Yeah, take care sir. Pabalik na po sila ng Alaminos. Sir, thank you po. Sir, thank you. Oo. Salamat po.
Papalo ka na namin.
Oo.